Nasa kalagitnaan pa man tayo ng taong 2024 ay ilan na sa mga sikat at magagaling na mga artista at celebrity ang pumanaw na. The Philippines Showbiz List presents Pumanaw na mga artista at celebrity sa 2024. Yoyong Martires. Si Rosalio Yoyong Martires, isa sa mga pangunahing bituin ng PBA at miyembro ng huling koponan ng Pilipinas sa Olympics bago niya pasukin ang showbiz at politika, ay pumanaw sa edad na 77. Ipinahayag ng kanyang pamilya ang kanyang pagpanaw noong June 18, 2024 dahil umano sa komplikasyon ng pneumonia. Dahil sa kanyang makulay na personalidad, nabuksan para kay Yoyong ang pintuan sa showbiz, partikular na sa mga comedy movies kasama ang trio na Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon, na kanyang sinasabi kapag tinatanong siya kung siya ba ay naiinis. Dahil sa kanyang tagumpay sa basketball at showbiz, natuklasan din ni Yoyong ang larangan ng politika sa Pasig. Jaclyn Jose. Si Jaclyn Jose ay pumanaw sa kanyang tahanan noong umaga ng March 2, 2024 sa edad na 60 dahil sa atake sa puso. Si Jaclyn ay kilalang kilala sa kanyang husay sa pag-arte at siya lamang ang nag-iisang Pilipino na nagwagi ng Cannes Film Festival Award para sa pinakamahusay na aktres para sa pelikulang Ma Rosa noong 2016. Bilang pagkilala sa kanyang di matatawarang kontribusyon sa sining at pelikula, ang mga kinatawan na sina Arlene Brosas, France Castro at Raul Manuel ay naghain ng House of Representatives Resolution No. 1628 sa mababang kapulungan ng Pilipinas. Kasabay nito, sina Senator Jinggoy Estrada at Robin Padilla ay naghain naman ng Senate Resolution No. 942 sa Senado. Ang mga resolusyong ito ay nagbibigay pugay sa pamana ni Jaclyn sa pelikulang Pilipino at nagpapahayag ng pakikiramay sa kanyang pamilya. Bert Martinez. Iniwan ng dating aktor na si Bert Martinez ang mundong kanyang pinaglingkuran sa loob ng mahigit 87 taon noong May 20, 2024. Si Bert ay kilala sa kanyang pagganap sa telebisyon, partikular sa seryeng May Bukas Pa mula 2009 hanggang 2010, kung saan ginampanan niya ang karakter ni Padre Luis na naging huling proyekto niya sa telebisyon bago tuluyang magretiro sa showbiz. Kilala siya hindi lamang bilang isang veteranong artista, kundi bilang ama nina William at Albert Martinez. Sa kanyang pagpanaw, nagbahagi ang kanyang anak na si Albert ng isang nakakaantig na video sa kanyang social media accounts. Ipinakita dito ang mga pagpupugay at pagmamahal ni Albert sa kanyang ama kung saan personal niyang ginugupitan ang buhok nito noong buhay pa ito.
Carlo J. Caparas. Ang veteranong writer, direktor at film producer na si Carlo J. Caparas ay pumanaw noong May 24, 2024 sa edad na 80. Si Carlo ay nagsimula bilang comics cartoonist at writer hanggang maging direktor at producer. Kilala siya sa pagsusuot ng sombrero at shades. Dekada 70 na nakilala ang pangalan niya sa showbiz sa pamamagitan ng pagiging scriptwriter ng mga pelikulang hango sa mga nobela niya sa comics. Noong dekada 90 ay naging mas tanyag si Carlo dahil sa massacre movies o mga pelikulang tumatalakay sa true crime stories. Bida sa mga pelikula niyang ito ang ilan sa mga pinakamalalaking female stars. Masasabing timeless ang mga obra ni Carlo dahil marami sa mga nilikha niyang karakter at istorya ay isinalin sa mga teleserye nitong mga nakalipas na dekada. Deo Endrinal. Noong February 3, 2024, ang showbiz ay namaalam sa isa sa mga haligi ng ABS-CBN, si Roldeo Endrinal ng Dreamscape Entertainment, na mas kilala ng kanyang mga malalapit na kaibigan bilang si Sir Deo. Sumakabilang buhay sa edad na 60 noong February 3, 2024 dahil sa multiple organ failure. Bilang head ng Dreamscape Entertainment, si Deo ang nasa likod ng ilan sa mga pinakamalalaki at pinakamatagumpay na programa ng ABS-CBN. Zenaida Seva. Sa isang Instagram post noong March 21, 2024, kinumpirma ng matalik niyang kaibigan at writer na si Jessica Zafra ang pagpanaw ng kilalang astrologer sa Pilipinas na si Zenaida Seva. Bagamat walang detalyadong impormasyon tungkol sa sanhi ng kanyang pagpanaw, ang kanyang mga tagahanga at mga taong nakakakilala sa kanya ay nagbigay ng kanilang pakikiramay at pag-alala sa pamamagitan ng social media at personal na pagdalo sa kanyang viewing. Nakilala ng publiko si Zenaida dahil madalas siyang i-guest sa iba't ibang programa sa telebisyon, lalo na tuwing sasapit ang bagong taon upang alamin ang kanyang mga hula. Ang kanyang mga forecast ay inaabangan ng marami dahil sa kanyang reputasyon bilang isang mapagkakatiwalaang astrologer. cj de Silva. Nagdulot ng malalim na kalungkutan sa industriya ng sining at komunikasyon ang biglaang pagpanaw ni cj de Silva Ong, dating kilalang Promil Kid, noong June 18, 2024 sa edad na 36. Ipinahayag ng kanyang asawa na si Wincy Ong ang malungkot na balita kung saan ay ibinahagi niya na si CJ ay sumailalim sa dalawang stroke habang nasa ICU bago ito pumanaw. Isa si CJ sa mga kilalang visual artist sa Pilipinas matapos lumabas sa isang commercial ng Promil noong siya ay 11 taong gulang. Bilang pintor, ilustrador, graphic designer at creative director sa larangan ng advertising, naging bahagi rin siya ng podcast na Telebabad Tapes na pinangunahan nila ng kanyang asawa.
Hansen Nichols. Ang Pinoy Dream Academy Season 2 contestant na si Hansen Nichols ay pumanaw noong January 12, 2024 sa San Francisco, California. Kilala siya hindi lamang sa kanyang talento sa pagkanta, kundi pati na rin sa kanyang matibay na loob at determinasyon laban sa sakit na cancer. Bagamat isang cancer survivor na siya, muling bumalik ang sakit na ito noong nakaraang taon. Dokumentado ni Hansen ang kanyang paglalakbay sa naturang sakit sa kanyang YouTube channel. Ang kanyang huling entry ay inilabas noong December 30, 2023, kung saan ipinakita niya kung gaano ka unpredictable at tricky ang pamumuhay na may cancer. Romy Vitug. Ang kilalang award-winning cinematographer na si Romy V. Vitug ay sumakabilang buhay sa edad na 86 dahil sa blood cancer. Ang balita ng kanyang pagpanaw ay kinumpirma ng kanyang anak na si Dana Vitug Taylor sa isang post sa social media noong January 18, 2024. Nagsimula si Romy sa kanyang karera bilang isang photojournalist at newsreel cameraman bago siya naging isang cinematographer para sa mga pelikula at telebisyon. Sa kanyang mahabang karera, nakatrabaho niya ang ilang mga tanyag na direktor tulad nina Carlos Siguion Reyna, Lino Brocka at marami pang iba. Joe Gruta. Noong March 10, 2024, pumanaw si Joe Gruta sa edad na 79. Isa siyang hinahangaang karakter actor na nagbigay buhay sa mga kwento at karakter na minahal ng mga manonood. Sa loob ng higit 5 dekada, si Joe ay kinilala sa kanyang husay at dedikasyon sa industriya ng pelikula at telebisyon. Nag-umpisa ang kanyang karera sa pag-arte noong dekada 70. Bukod sa pelikula, naging tanyag din si Joe sa telebisyon. Isa sa mga pinaka-memorable na papel na kanyang ginampanan ay si Mang Lino sa Sesame. Ito ang Filipino version ng Sesame Street na kalaunan ay naging Batibot. Cecile Baon. Pumanaw ang iconic at award-winning prosthetics at makeup artist na si Cecile Baon sa edad na 89 noong March 11, 2024. Isa siyang haligi ng industriya ng pelikula at telebisyon sa Pilipinas. Kilala bilang Queen of Prosthetics at Queen of Gore dahil sa kanyang natatanging husay sa paggawa ng special makeup at prosthetics. Noong November 2014, ginawaran si Cecile ng Lifetime Achievement Award sa Q Cinema International Film Festival bilang pagkilala sa kanyang husay at hindi matatawarang kontribusyon sa industriya. Dr. Gia Grace Bakiran Sison. Noong March 21, 2024, pumanaw si Dr. Gia Sison, isang respetadong manggagamot at tagapagtaguyod ng kalusugang pangkaisipan. Ang balitang ito ay unang kinumpirma ng Asociación de Alumnas de Poveda. Siya ay 53 years old. Ibinahagi ni Dr. Gia sa isang post sa X na siya ay nakaranas ng sudden cardiac death noong February 25, 2024. Ayon sa kanya, siya ay sumailalim sa isang implantable cardioverter defibrillator na pamamaraan bilang bahagi ng kanyang gamutan.
Si Dr. Gia ay nakilala rin sa kanyang laban sa breast cancer kung saan siya ay sumailalim sa isang mastectomy sa kaliwang suso. Maliban sa kanyang mga professional na tungkulin, si Dr. Gia ay nakilala rin bilang isang podcast host para sa mga palabas tulad ng The Linya Linya Show at Walwal Sesh. Priscilla Rose Nalundasan. Sa edad na 60, pumanaw ang tanyag na voice artist na si Priscilla Rose Nalundasan. Kilala si Priscilla bilang boses sa likod ng sikat na puppet na si Manang Bola mula sa pambatang programang Batibot noong dekada 80. Ang kanyang pagpanaw ay kinumpirma ng kanyang anak na si Jaymar sa pamamagitan ng isang Facebook post noong May 11, 2024. Sa nasabing post, ibinahagi ni Jaymar ang isang video na naglalaman ng mga video greetings na ayon sa kanya ang huling boses ni Manang Bola. Sa caption ng post, inilahad niya na sa kabila ng mga komplikasyon ng sakit na diabetes, patuloy pa rin ang kanyang ina sa pagpapaunlak ng mga hiling ng kanyang mga tagahanga. Noong nakaraang taon, napanood pa si Priscilla kasama ang mga dati niyang katrabaho sa Batibot sa sikat na game show na Family Feud.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!